Boss, totoo ba? Alien na yung isang babae nakuha natin?
Tumahimik ka na lang. Tayo pang sinasabi.
Boss, yung pinto bumukas!
Oh, get up, get up!
Ah! Aray! Ah! Venus, kailangan natin tumalon. Ah! Ah! Wala na tayong choice. Magtiwala ka lang sa akin. Tara na!
Patawarin niyo ako, ah. Isay. Sige na. Umuwi na kayo. Sige na, umuwi na kayo.
Sasamahan ka namin, Minggoy. Hindi kami aalis dito, Minggoy. Dito lang kami. Dito lang kami.
Dito na muna ako. Ha? Hanggang mahatulan ako. Tsaka, bibigyan naman daw ako ng abogado eh. Hanggang sa maihain nila yung formal na pagsuko ko.
Uncle, sandali. Sandali. Baka naman po... P- p- pwede pa naman ipaglaban to.
Oo.
Self-defense pong ginawa niyo kay Mang Berto, di ba?
Ipaglaban
Tsaka, hindi niyo po sinasadyang barilin si Ma'am Catherine.
Ipaglaban natin, Minggoy. Lumaban ka, Minggoy. Lumaban ka, lumaban tayo.
Hari, sinadya ko yun. Kasi, natakot ako na baka mamaya isumbong ni Ma'am Catherine yung nakita niyang pagpatay ko kay Mang Berto eh.
Pero Uncle, may baka may iba pa pong paraan para hindi, hindi kayo makulong.
Salamat sa inyo, ha. Matagal ko na rin namang bitbit ang bigat ng loob sa pagsisinungaling ko kay Sir Carlos. Sa inyo. At sa sarili ko. Isay, kailangan kong makulong. Kasi may mga taong namatay. At hindi rin dahil sa hustisya. Kasi kailangan ko rin palayain ang sarili ko.
Na-aksidente yung van.
Si Grace ang unahin nyo!
Grace! Ah! Ah! Seth! Tulong! Tulong! Tulong!
Ah! Grace! Tama mo sila! Hoy! Habulin nyo! Habulin nyo! Bumangon kayo dyan! Ah! Ah! Habulin nyo! Habulin nyo si Grace!
Ah! Ah! Ah!